Sikreto ng dark psychology technique na ginagamit ng ilan para manipulahin ka. Kung hindi mo alam ang mga ito, baka ginagamit na sa'yo ngayon ang dark psychology tricks. Halika, alamin natin ang mga yan. Magandang araw, mga kaibigan. Welcome sa part four ng ating serye tungkol sa mga random dark psychology tricks. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang ilang mga estratehiya na maaaring makatulong sa paghubog ng ating pananaw at pakikitungo sa ibang tao. Paalala lang, ang mga teknik na ito ay para sa pang-edukasyong layunin lamang. Hindi natin sinusuportahan ang paggamit ng mga ito sa panlilinlang, pananamantala o anumang masamang gawain. Ang layunin natin ay para mas maging mapanuri at maalam tayo sa mga galaw at pakikitungo ng ibang tao at para matutunan natin kung paano rin mag-handle ng iba't ibang sitwasyon sa buhay. Kaya tara, simulan na natin. Trick number one. Gamitin ang katalinuhan ng kausap upang mapalapit sa iyong punto. Kung ikaw ay nasa isang argumento at alam mong ikaw ay tama, isang mabisang paraan upang hikayatin ang kabilang panig na makinig ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng kumpiyansa sa kanilang katalinuhan. Pwede mong sabihin,
Alam kong matalino ka at sigurado akong naiintindihan mo kung bakit ito ang tamang pananaw.
Sa unang tingin, parang pinupuri mo lang sila. Pero ang totoo, may sikolohikal na epekto ito. Ayaw ng karamihan na magmukhang hindi matalino. Kaya kapag pinakita mong ang iyong pananaw ay may lohika at sabay mo silang kinikilala bilang matalino, mas malamang na buksan nila ang kanilang isipan. Halimbawa, kung may kausap kang hindi sang-ayon sa'yo tungkol sa isang desisyon at sinabi mong,
Alam kong pinag-iisipan mo ang mga bagay, kaya sigurado akong maiintindihan mo kung bakit ito ang mas makatuwirang hakbang.
Mas malaki ang posibilidad na hindi na siya kukontra ng padalos-dalos. Hindi ito manipulasyon para manalo. Ito ay paraan ng mas matalinong pakikipag-usap. Trick number two. Magbigay ng papuri sa gitna ng argumento. Karaniwan sa mga diskusyon, tumataas ang tensyon. Kaya ang simpleng papuri ay parang tubig sa mainit na sitwasyon. Kapag sinabi mo ang,
Alam kong mahalaga ang sinasabi mo at kitang-kita ko kung gaano ka magaling magpaliwanag.
nagkakaroon ng sandaling pagbagal sa emosyon ng kausap. Hindi nila inaasahan na mapupuri sila habang may argumentong nagaganap. Kaya ito ay nakakapagpakalma at nakakapagpakita rin ng respeto. Halimbawa, nasa debate kayo kung dapat bang ipagpatuloy ang isang plano at napapansin mong mainit na ang usapan. Pwede mong sabihin,
Alam ko kung gaano mo pinag-iisipan ang mga desisyon natin. Naiintindihan ko kung bakit ganyan ang tingin mo.
Kapag naramdaman nila na pinapahalagahan mo pa rin sila kahit may hindi kayo pagkakaintindihan, mas magiging bukas sila sa pakikinig at pag-unawa. Trick number three. Humiling ng pabor kapag pagod na ang kausap. Ito ay isang taktika na base sa natural na reaksyon ng katawan ng tao. Kapag pagod na tayo, gusto nating matapos na lang agad ang mga bagay. Kapag hiniling mo ang isang bagay sa isang taong pagod na, lalo na kung hindi naman kalakihan ang hinihingi mo, mas malaki ang posibilidad na pumayag sila dahil gusto nilang matapos na ang usapan o gawain.
Halimbawa, may kakilala kang galing sa mahabang araw ng trabaho. Sa halip na hintayin pa ang perpektong timing, maaari mong sabihin,
Alam kong pagod ka na, pero baka pwede mo akong tulungan saglit dito para matapos na rin agad.
Hindi ito pagsasamantala kung ang hinihingi mo ay makatwiran at kailangan talaga. Pero tandaan, gamitin lang ito kung may tiwala sa iyo ang tao at huwag abusuhin. Trick number four. Iparamdam na nauunawaan mo sila. Lahat tayo gusto nating maramdaman na may nakakaunawa sa atin. Kapag ipinakita mong naiintindihan mo ang nararamdaman ng isang tao, mas magiging malapit sila sa'yo. Hindi dahil sa sinasabi mo, kundi dahil sa empathy na ipinaparamdam mo. Halimbawa, may kausap kang may mabigat na problema. Sabihin mo,
Naiintindihan ko kung bakit ganyan ang nararamdaman mo. Kung ako rin siguro ang nasa sitwasyon mo, baka pareho rin ang magiging reaksyon ko.
Sa ganitong paraan, hindi ka lang basta nakikinig, ipinapakita mong nararamdaman mo sila at yan ang nagbubukas ng tiwala, respeto at koneksyon. Trick number five. Gamitin ang tayo imbes na ako. Kapag ginagamit natin ang salitang tayo, automatic na naiisip ng tao na bahagi sila ng ginagawa o desisyon. Halimbawa, Versus
Gusto kong gawin ito. Tayo na, gawin natin ito.
Yung pangalawa ay may kasamang damdamin ng belongingness. Ipinapakita nito na hindi sila inuutusan, kundi iniimbitahan na maging kabahagi sa mga relasyon, trabaho o kahit group projects. Napakalakas ng epekto ng collective language. Lalo na sa mga Pilipino, mahilig tayo sa pakikisama at sa pagiging bahagi ng isang grupo. Trick number six. Sumang-ayon sa insulto para mawalan ng bisa. Kapag may umaatake sa atin, normal ang magtanggol. Pero ang hindi nila inaasahan ay kapag sumang-ayon tayo sa insulto nila. Halimbawa, ang pangit mo, sagot mo.
Oo nga eh, minsan napapansin ko rin.
Kapag ginawa mo ito, para mong binunot ang bala sa baril nila. Wala na silang panlaban kasi hindi ka nasaktan, hindi ka nag-react. Sa halip, ikaw pa ang naging relaxed. Mas nakakahiya para sa kanila at mas nakakataas ito sa'yo emotionally. Trick number seven. Magpanggap na hindi ka marunong magsinungaling. Kapag kilala ka ng mga tao na tapat, diretso, at parang hindi sanay magsinungaling, mas madali silang maniniwala sa'yo. Kahit sa mga pagkakataong kailangan mong magsabi ng maliit na kasinungalingan, halimbawa sa isang emergency o para maiwasan ang gulo. Ang sikreto rito ay consistency. Kung sa araw-araw ay hindi ka nagpapakita ng panloloko, kapag dumating ang oras na kailangan mong magsabi ng hindi totoo dahil may mabigat na rason, hindi ka agad pagdududahan. Hindi ito para maging sinungaling, kundi para maintindihan natin kung paanong ang imahe natin sa iba ay nakakaapekto sa kanilang pagtanggap sa ating sinasabi. Trick number eight. Tumango habang may hinihiling. May kapangyarihan ang katawan natin na makaapekto sa ibang tao kahit di natin namamalayan. Isa sa pinaka-epektibo ay ang simpleng pagkilos ng ulo, ang pagtango. Kapag tumatango ka habang nagsasalita, lalo na habang may hinihiling, nakakapagpadala ito ng subconscious signal sa utak ng kausap na,
Oh, Tama to.
Kaya habang sinasabi mong,
Pwede mo ba akong tulungan dito?
tumango ka ng bahagya. Madalas, hindi nila alam kung bakit pero napapayag na lang sila. Ito ay ginagamit din sa sales, negotiations, at maging sa mga simpleng favor sa araw-araw. Simple pero makapangyarihan. Trick number nine, iparating na ideya nila ang ideya mo. Mas suportado ng mga tao ang mga ideya na iniisip nilang sila ang nag-isip. Halimbawa, gusto mong ituloy ang isang project sa trabaho. Sa halip na sabihing, "Ito ang plano ko," pwede mong itanong,
Paano kung gumawa tayo ng ganitong approach, ano sa tingin mo?
O kaya,
Kung ikaw ang tatanungin, paano mo iha-handle ito?
Kapag ginamit mo ang tamang tanong, mapapaisip sila at maaaring ma-realize ang ideya mo. At kapag na-echo nila ang mungkahi mo, parang sila ang nakaisip at mas willing silang suportahan ito. Trick number ten. Door in the face technique. Ito ay isang sikolohikal na taktika kung saan humihingi ka muna ng sobrang laki tapos saka mo ihahain ang tunay mong hiling. Kapag tumanggi sila sa una, mas magiging bukas silang pumayag sa pangalawa. Halimbawa, gusto mong humiram ng limang daang piso. Sa halip na agad-agad na sabihin yon, simulan mo sa,
Pahiram naman ng isang libong piso kung okay lang.
Kapag tumanggi sila, sabihin mong,
Sige, kahit limang daang piso na lang kung okay sa'yo.
Sa isip nila, parang nakatipid na sila, kaya mas madali silang papayag. At diyan nagtatapos ang mas malalim nating pagtalakay sa mga dark psychology tricks. Tandaan, ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa panlilinlang, kundi sa pag-unawa, respeto, at katapatan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong matututunan sa mga susunod na episodes. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.